Ano ba yan? Tinambak niyo na lahat yan dito ah. Nagising ako sa mataas na boses ng babae sa tabi ko.
Pasensya na, misis. Puno na kasi sa ilalim.
Sagot ng konduktor ng bus sa babae. Punong-puno na pala ng kargamento ang likurang bahagi ng bus kung saan ako nakapwesto. Ang swapang niyo kasi, kahit hindi na kayang ikarga, pinipilit niyo pa rin. Paano kung may dumagan sa amin dito ng baby ko? Panggagalaiti ng babae na may kalong na bata. Kahit galit, ay napansin kong maganda siya. Short hair kaya kita ang kanyang maputing batok. Naka-spaghetti at nakasuot ng jacket.
Aba, misis, peak season ngayon. Kung hindi ka makapagtiis, pwede ka namang bumaba at lumipat sa ibang bus.
Medyo aroganteng sagot ng konduktor, kaya mas lalong rumehistro ang inis sa mukha ng babae. Ako naman ay deadma lang at muling ipinikit ang aking mga mata. Puyat kasi ako dahil pagkalabas ko ng resto bar na aking pinagtatrabahuhan ay dumiretso na ako ng Pasay Terminal para sa aking biyahe pauwi ng aming probinsya. Sa tuwing sasapit ang Kapaskuhan lang ako nakakauwi sa aking pamilya sa probinsya ng Northern Samar. Pagkatapos ng bagong taon ay babalik na naman ako ng Pasay para sa aking trabaho. Ako si Gerson, di tunay na pangalan. 28 years old, may asawa at isang anak. At ito ang aking kwento. Malayo pa lang ang December ay nagpapareserve na ako ng ticket para iwas antala sa biyahe at iwas na rin sa additional charges. Nagtataas kasi ng singil ang mga bus kapag peak season. Bus palagi ang sinasakyan ko pauwi ng probinsya. Dahil bukod sa maraming mabibitbit na pasalubong, ay dumadaan din ito malapit sa bahay namin. Nasa tabing highway lang kasi ang bahay ng mga magulang ko sa probinsya, kung saan dumadaan ang mga bus biyaheng Maynila. More or less 15 hours ang tagal ng biyahe sa amin. Kaya bumabawi ako ng tulog.
Binata pa lamang ako sa edad na 21 ay stay-in barista na ako sa isang kilalang resto bar sa Pasay. Doon ko na rin nakilala ang babaeng bumihag ng aking puso na si Crystal. Same kami ng pinapasukan ni Crystal. Maganda siya, maputi, sexy at hindi suplada. Sa lahat ng entertainer ay siya ang pinaka-close ko. Kaya naman mabilis kaming nagkakasundo. Naging magkaibigan hanggang sa nagkamaputihan. Nagbunga ang aming pag-iibigan ni Crystal. Dahilan para umuwi kami ng Samar para magpakasal. Doon na rin siya nanganak. At least doon ay may mga magulang akong mag-aasikaso sa kanilang mag-ina. Hindi na nakabalik si Crystal sa aming pinapasukan dahil bawal daw ang mag-asawa. Kaya naman nagbukas na lang siya ng sari-sari store na kanyang pinatatakbo katuwang ang aking ina. Ang pagsapit ng Kapaskuhan ang pinakamasayang parte ng buhay ko dahil makakapiling ko na namang muli ang aking mag-ina. At higit sa lahat, siyempre ay ang mapawi ang pangungulila ko sa aking magandang misis sa loob ng isang taon. Kaya naman nag-uumapaw ang aking excitement habang papalapit ang araw ng aking bakasyon. Alas 4 na ng madaling araw ako nakalabas ng resto bar. Dumiretso na ako ng Pasay Terminal, bitbit ang aking mga bagahe para sa aking biyahe pauwi ng probinsya. Bukod sa puyat ay pagod ako dahil non-stop ang customer sa bar. Ganito kapag papalapit ang Pasko, dagsa ang mga parokyano. Bigayan na kasi ng bonus kaya mapera ang mga tao. Kaya naman pagdating pa lang ng bus ay agad na akong sumakay at pumwesto sa bandang dulo sa tabi ng bintana para hindi ako madaan-daanan ng mga tao. Pagkaupo ko pa lang ay agad akong nakatulog dahil sa pagod at puyat. Ngunit isang malakas na boses ng babae ang gumising sa aking mahimbing na tulog. Nananadya ka ba? Tinambak mo nang itinambak yan dito. Panggigigil na naman ng babae sa konduktor nang may ipinasok pang isang malaking karton. At pilit isinalansan kung saan kami nakapwesto. Nakulong na kami sa malaking karton at mga bagahe. Paano pa kami makakalabas dito? Reklamo pa ng babae.
Misis, mabuti ka pa nga nakasakay na. Yung iba nakikipagbalyahan pa sa ibaba, makasakay lang.
Wala nang nagawa ang babae, kundi ang tumahimik na lang na halata ang inis sa mukha. Mabuti na lang tulog ang kanyang baby. Kapag magigising ito, ay tiyak mas lalong mabubulabog ang pagtulog ko.
Malas pa ata ako sa nakatabi ko ngayon. Punong-puno na ng mga bagahe at karton ang pwesto namin. Hindi ko na makita ang pasahero sa harapan at likuran namin. Nagsimula nang bumanas sa loob ng bus. Inaasahan ko na ang ganito kaya naka-Kobe Bryant jersey lang ako with rubber shoes. Naka-body bag na kasya lang ang aking mahahalagang gamit at wallet. Nasa ilalim ang mga bagahe ko kaya wala akong inaalala. Maliban dito sa mag-inang katabi ko na tiyak bubulabog sa aking pagtulog. Nakita kong inalis ng babae ang kanyang jacket. Lihim akong napahanga. Ang puti ng kanyang mga braso. Naka-white sleeveless lang siya na inibabawan ng jacket. Parang bigla siyang naging attracted sa paningin ko. Lalo tuloy bumanas ang pakiramdam ko. Kung kaya binuksan ko ang bintana ng bus. Napalingon siya sa akin. Sus, Manong, gising ka naman pala. Kanina mo pa dapat binuksan yan. Medyo mataray niyang sabi. Tinanggal ko ang aking shade at tumingin ako sa kanya.
Pasensya na, Manang. Sadyang tulog talaga ako. Meron kasing nagwawalang babae sa aking panaginip, kaya nagising ako.
Muli niya akong tinapunan ng tingin. Kaya nagkatinginan kami na tila ba kinikilatis ang isa't isa. Ilang segundo ring nagtama ang aming mga tingin bago siya magsalita. Eh kasi naman, tignan mo nga, para tayong mga presong ikinulong dito ng walang hiyang konduktor ngayon. Wala nang ibang pasaherong makikita. Pati asawa ko, hindi ko na alam kung nasaan na. Sabi niya na medyo kalmado na ang boses.
May mister ka pala, dapat siya na ang nagkarga kay Bibi.
Ay nako, isang ticket na lang ang nabili namin dahil isa na lang daw ang bakanting upuan. Sabi ng asawa ko, sumakay na kami at bahala na daw siyang makisiksik. Hindi ko nga alam kung nasaan na yun. Baka nadaganan na ng mga karton. Natawa ako bigla sa sinabi niya.
Grabe ka naman sa mister mo, Manang.
Biro ko sa kanya na natatawa pa rin. Excuse me, mukha na ba akong manang? Nakairap niyang tanong sa akin. Sa isip-isip ko, mukhang game sa asaran ang babaeng ito.
Eh kasi tinawag mo rin akong Manong, kaya Manang na rin ang tawag ko sa'yo.
Paano naman kasi, ang laki ng salamin mo, kaya akala ko, lolo ang nakatabi ko.
Makalolo ka naman dyan. 28 pa lang ako, ate. Ayan, pinabata na kita ng konti.
Bahagya siyang natawa sa sinabi ko. Maganda naman pala siya kapag nakangiti. 25 pa lang ako, kuya.
Ganun ba? Mas matanda pala ako sa'yo ng 3 taon. Okay na sa akin ang kuya, huwag lang manong.
Napalakas ang tawa niya, kaya nagising tuloy ang baby niya.
Naku, lagot na. Maghahanap ito ng dede. Nasaan kaya banda ang mister ko? Nasa kanya ang mga bottles ng gatas. Nagpalinga-linga siya sa paligid, ngunit wala na kaming ibang makikitang tao sa gabundok na bagahe. The baby started crying.
Ito na nga ba ang sinasabi ko, bulabog ang biyahe ko nito, imbis na makapagpahinga. Kapag minamalas niya naman oh.
Sa isip-isip ko, nakita kong itinakip ng babae ang kanyang jacket sa dibdib niya at itinaas ang kanyang sleeveless. Tumayo ako.
Dito ka na, palit tayo ng pwesto para maitago mo naman yan ng konti.
Sabi ko sa kanya, nagpaka-gentleman kung baga. Ngumiti siya. Salamat, kuya. Nagkakiskisan pa kami dahil sa sikip ng pwesto namin. Ramdam ko ang lambot at kinis ng kanyang balat. Langhap ko ang baby cologne na pabango niya. Ang sarap sa ilong. Salamat ulit, kuya, ha. At least dito mahangin. Sabi niya nang tuluyan na kaming nakapagpalit ng pwesto. Tila biglang bait siya sa akin. Humarap siya sa bintana at sinimulang pinadede ang umiiyak niyang baby na agad namang tumahan.
Napakaswerteng bata.
Lihim akong natawa sa kapilyuhang tumatakbo sa aking isip. Isang taon ba namang nabakante? Kaya kung ano-anong kapilyuhan ang naglalaro sa aking isip. Lalo na nang makita ko ang paglilikot ng paa ng baby habang dumidede. Dahilan para unti-unting maitaas ang miniskirt ng kanyang ina na hindi nito namamalayan. Ang kinis at ang puti ng kanyang mga hita. Sumandal ako sa upuan at isinuot muli ang aking mahiwagang shade para kung lumingon man ang babae ay isipin niyang tulog ako. Pero sa sulok ng aking mga mata ay nakasipat sa kanyang maputing mga hita. Hoping na maitataas pa ni baby ang miniskirt ng kanyang ina.
Sige pa baby, do your best.
Pilyong naibulong ko sa aking sarili. At yun nga ang nangyari. Sa kagagalaw ng paa ni baby ay nalilis pa itaas ang miniskirt ng kanyang ina. Nagdiwang ang kalooban ko nang tuluyan ko nang makita ang kulay puti niyang pangilalim. Ang gandang pagmasdan ang tanawin yun. Bigla tuloy akong nag-init. Ang banas sa pakiramdam. Mabuti na lang sa wakas ay tumakbo na ang bus na sinasakyan namin. Aayusin ko pa sana ang pagkakabalandra ng ibaba ko sa suot kong basketball short, ngunit umayos na sa pagkakaupo ang babae. Dahilan para maglaho ang tanawing aking pinagmamasdan. Ay salamat, sa wakas nakaalis na rin tayo.
Narinig kong wika niya sabay tingin sa akin. Hindi ako gumalaw para isipin niyang tulog ako. Napagawi ang tingin niya sa ibaba ko. Nakakahiya dahil talagang halata yon sa suot kong short. Nakita kong nag-iwas siya agad ng tingin. Maya-maya ay tumingin siyang muli sa akin. Sadyang inilaylay ko ng bahagya ang ulo ko para isipin niyang tulog na ako. Noong una ay nahihiya pa siyang tumingin. Pero maya-maya ay lihim siyang napapangiti na pasimpleng tinitignan ang parteng yon ng ibaba ko. May kung anong kalokohang pumapasok sa isip ko. Sinadya kong pagalawin yun. Nakita kong nagulat siya, kaya kamuntik na akong matawa sa reaksyon niya. Dire-diretso na ang takbo ng bus. Nakalabas na pala kami ng Metro Manila. Maya-maya lang ay hinila na ako ng antok at hindi ko na namamalayan ang mga sumunod na tagpo. Nagising ako nang may maramdaman akong mabigat. Nakahilig pala ang ulo ng babae sa balikat ko habang siya'y tulog. Napakaganda niyang tignan habang magkalapit ang aming mukha. Napapalunok akong pinagmamasdan ang kanyang mapulang mga labi. Namalayan ko na lang na unti-unti kong inilapit ang labi ko sa labi niya. Nang maglapat na sana ang mga labi namin, ay nagdilat siya ng mga mata. Nagulat siya at agad inilayo ang mukha niya. Kinabahan ako baka mag-hysterical siya. Inalis ko ang shade ko at hinarap ko agad siya.
Sorry, mali ang ginawa ko. Hindi ko napigilan ang aking sarili nang magising ako ay magkalapit ang mga mukha natin.
Kuya, mali ang ginawa mo. May asawa ako.
I know, sinabi mo na sa akin kanina. Ako man ay may asawa at anak din. Sorry, mali talaga ang ginawa ko.
Mukhang hindi naman siya galit. Kaya nagpakilala na rin ako sa kanya at nagpakilala din siya sa akin. Sheila ang kanyang pangalan at security guard daw ang kanyang mister na mas matanda sa kanya ng 10 taon. Kinuwento ko naman ang sitwasyon namin ng misis ko na tuwing bakasyon ko lang kami nagkakasarilinan. E de, sago-sago na yan, kuya. Bigla siyang napatakip bibig sa nasabi niya na halatang hindi niya inaasahang mabulalas.
Eh, ano pa nga ba?
Tugon ko naman habang nakatingin sa kanya. Kaya naman pala masyado kang agresibo, kuya. Tila nahihiyang sabi niya.
Pasensya ka na. Siguro nga tama ka. Nadala ako sa aking pananapik kay Mrs. Mabuti pa kayo ng mister mo, palagi kayong magkasama. Kaya malamang, sagana ka sa kanya.
Huli ko na naisip na masyado yatang personal ang tanong kong yun, kaya hindi ko na inaasahan ang sagot niya. Ngunit Naku kuya, wali. Walang pag-aatubiling tugon niya.
Paanong wali? Eh magkasama naman kayo sa bahay at maliit pa ang anak niyo.
Panguhuli ko sa kanya. Baka nahihiya lang siyang umamin. 12 oras ang duty niya, kaya bumabawi ng tulog pag uwi ng bahay.
Eh di sa day off niya, ikaw naman ang dutyhan niya.
E di wow, sana all dinudutihan. Nakangiting sagot niya na akalain mo'y matagal na kaming magkakilala sa tema ng aming kwentuhan.
Huwag mong sabihin tinutulugan pa rin ni Mr. ang beauty mo tuwing rest day niya.
Once a month lang naman siya may day off, tapos dinadayo pa ng mga barkada. Kung hindi magsasabong, mag-iinuman.
Ganun ba? E di paano yan? Parehas pala tayong sabik.
Lakas loob kong sabi sa kanya, sabay lapit ng mukha ko sa mukha niya. Huwag kang ganyan, Kuya Gerson. I-reserve mo na lang yan sa misis mong naghihintay sa'yo. Sabi niya sabay tulak sa akin. Nakita kong napangiwi bigla ang mukha niya, sabay dahan-dahang unat ng mga paa niya.
Bakit? Anong problema?
Namamanhid binti ko, kuya. Ang bigat kasi ni baby. Pati braso ko parang wala nang pakiramdam.
Akin na si baby. Ako na muna ang magkakarga para ma-stretch mo naman ang mga braso at binti mo.
Hindi ba nakakahiya sa'yo, kuya? Tanong niya sabay dahan-dahang lapit kay baby sa akin.
Bakit ka naman mahihiya? Wala namang ibang taong nakakakita sa atin dito.
Pilyong sabi ko na nakatingin sa mukha niya na magkalapit sa mga sandaling yun. Ikaw talaga, kuya, ang elmo. Nakangiti niyang sabi sabay tulak sa mukha ko. Magaling ka palang magkarga ng baby. Hindi man lang nagising ang anak ko. Sabi niya nang buhat ko na si baby.
Ganun talaga, kapag magaling kang gumawa, dapat magaling ka ring mag-alaga.
Natawa siya sa biro ko. Mister ko kasi, takot na takot buhatin ang anak niya. Baka daw mabalian. Sabi niya habang dahan-dahang inuunat ang kanyang mga paa. Ngunit hindi niya maidiretso dahil masikip.
Ipatong mo na lang ang mga paa mo sa binti ko para maituwid mo ng diretso.
Offer ko na sinunod naman niya. Hala Kuya Gerson, daig pa natin ang mag-asawa. Pasensya ka na, hindi na ako nahihiya sa'yo. Pero namamanhid kasi talaga ang binti ko. Walang pakiramdam, parang mister ko lang. Natatawa ako ng malakas sa biro niya.
Grabe ka talaga sa asawa mo.
Sabi ko habang marahang pinisil-pisil ng isang kamay ko ang namamanhid niyang talampakan. Kuya, maiba pala tayo. Mabuti hindi ka natutukso sa ibang babae doon sa trabaho mo.
Bakit mo naman naitanong?
Kasi ikaw yung tipong lalaking magaan kasama, kuya. May itsura, macho, at agresibo.
Grabe ka naman makapuri, nilahat mo na. Pero paano mo naman nasabing agresibo ako?
Eh kasi, basta kuya, nararamdaman ko. Nahihiya niyang sabi na agad nag-iwas ng tingin.
Tama ang pakiramdam mo, Shell. Hindi ko alam kung bakit sobrang attracted ako sa'yo.
Pag-amin ko habang dahan-dahang itinaas ang paghaplos ng isang kamay ko sa binti niya. Pero paano kuya? Tanong niya na iginala ang tingin sa paligid. Naramdaman kong bibigay na siya. Kaya itinaas ko pa sa hita niya ang kamay ko na hindi naman niya tinutulan. Natatakot ako, Kuya Gerson. Pag-alalang sabi niya.
Wala namang ibang nakakakita sa atin dito. Natatakpan tayo ng mga karton at malamang tulog ang ibang mga pasahero.
Sabi ko habang nasa singit niya na ang kamay ko. Hindi pa rin siya pumalag. Hinayaan niya lang ang ginagawa ko. Inilaglag niya ang dalawang binti niya at itinaas ang dalawang paa ni baby. Dumikit siya sa akin. Naramdaman kong nag-init na rin siya sa ginawa ko. Halatang sabik din siya kaya mabilis siyang tinablan. Mapungay ang kanyang mga matang nakatingin sa mukha ko.
Huwag kang mag-alala, ako ang bahala.
Sabi ko kasunod ang paglapat ng aming uhaw na mga labi. Mainit ang aming halikan kasabay ang paglilikot ng isang kamay ko sa ibaba niya. Bigay na bigay siya. Kusang naglakbay ang kamay niya sa ibaba ko na kanina pang nagwawala sa galit. Kapwa pigil ungol kami sa aming ginagawa nang biglang umiyak ng malakas si baby. Naipit niya yata sa labis na panggigigil. Bigla kaming natauhan at mabilis naghiwalay. Kinuha niya si baby at bumalik sa kanyang upuan. Tila wala siya sa sarili na pinadede agad si baby. Hindi niya na nagawang takpan ang parteng yun. Kahit nakatingin ako. Natawa na lang ako sa reaksyon niya. Anong ngingiti-ngiti mo dyan? Puna niya sabay dahan-dahang tumalikod sa akin. Tumahan na si baby kaya dahan-dahan akong dumikit sa kanya.
Sobrang nakaka-excite ang ganito, no?
Pilyong bulong ko sa tainga niya. Huwag kang ganyan, Kuya Gerson. Sasakit lang ang puso natin. Sagot niya sa akin.
Bakit naman sasakit? Pwede ka namang kumalong sa akin habang nagpapadede kay baby.
Nakangiti siyang tumingin sa akin. Ibang klase ka, kuya. Napapailing na sabi niya sabay senyas sa akin. Mabilis ko namang sinunod ang sinabi niya. Nang maibaba ko na ang pangilalim niya, ay ginawa na nga niya ang sinabi ko habang kalong-kalong si baby.
At naganap nga ang kakaibang karanasan sa pagitan namin ng babaeng nakatabi ko lang sa bus. Kapwa na lang kami napapangiti ng sabay na naming narating ang ruro.
Ang sarap ng tulog ni baby. Akala niya sinasayaw mo siya.
Napahagalpak siya ng tawa, sabay hambalo sa akin. Sira ulo ka talaga. Hindi mapatid-patid ang ngiti niya. Hindi siya makapaniwala sa nangyari. Hanggang sa naramdaman namin huminto ang bus.
Basta't na, kumain ang gustong kumain at magbawas ang gustong magbawas.
Sigaw ng konduktor na agad ko namang tinawag.
Boss, pahawing nga ng malaking karton para makalabas kami. Ibalik na lang mamaya.
Gusto mo pa talagang ibalik ha? Sabat ni Sheila.
Oo naman, malayo pa ang biyahe no? Kaya makakarami pa tayo.
Pilyong tugon ko, napapaiktad na lang ako ng kurutin niya ng pino ang tagiliran ko. Kasabay ang pagkakaroon ng espasyo na madadaanan namin palabas. Pero pahirapan pa rin. Nakita ko yung iba na nag-ala Spider-Man makalabas lang. Kinuha ko muna si baby at pinauna si Sheila. Itinulak ko pa siya pataas para makasampa sa nakaharang na karton. Nakita ko may lalaking sumalubong sa kanya para siya'y alalayan. Inutusan niya ang lalaking abutin si baby sa akin. Yun siguro ang mister niya. Hindi muna agad ako bumaba. Nagpalipas muna ako ng ilang minuto. Nakaramdam kasi ako ng hiya sa mister ni Sheila. Nang makababa ay dumiretso ako ng banyo. Inayos ko muna ang aking sarili bago ako pumasok ng kainan. Mami at sandwich ang inorder ko. Naghahanap ako ng pwesto nang tinawag ako ni Sheila. Kuya, dito ka na. Nahihiya man ay lumapit ako sa table nila. Baka mahahalata pa ako ng mister niya kung umiwas ako. Nakishare ako sa mesa ng mag-asawa. Ipinakilala ako ni Sheila sa kanyang mister. Matured na itong tingnan at medyo malaki ang tiyan.
Ano kaya ang nagustuhan ni Sheila dito?
Sa isip-isip ko, pagkatapos kumain ay nagpaalam na ako sa mag-asawa na ako'y mauna na. As usual, pahirapan ulit sa pagpasok. Pumwesto muna ako sa tabi ng bintana habang wala pa ang mag-ina. Ipinikit ko ang aking mga mata. Nang magising ako ay tumatakbo na pala ang bus. Hindi ko man lang namalayan ang pagpasok ng mag-ina. Napalingon siya sa akin nang gumalaw ako. Ang sarap ng tulog ah.
Oo nga, hindi ko kayo namalayan. Mabuti nakatawid kayo ni baby sa malaking karton.
Inalalayan kami ng asawa ko.
Ah, okay. Pasensya na, napasarap ang tulog ko.
Bakit ka naman humingi ng pasensya? Puyat ka kamo, diba?
Oo, pero hindi ko man lang kayo naalalayan. Nakakahiya sa'yo.
Ayos lang, ngayon ka pa ba mahihiya? Samantalang kanina. Nakangiting sabi niya.
Gusto mo bang dito na lang si mister para makatabi niyo ni baby?
Ha? Paano ka?
Solo katawan naman ako kaya walang problema sa akin. At saka mauna naman akong bababa sa inyo.
Bakit ayaw mo na ba akong makatabi, Kuya Gerson?
Hindi naman sa ganun, pero iniisip ko lang ang mister mo. Baka nag-isip na yun ng hindi maganda sa atin.
Hindi yun. Nababaitan nga siya sa'yo.
Mas lalo tuloy ako na-guilty sa sinabi mo.
Ay sus, si Kuya. Ngayon pa ba na may nangyari na sa atin? Akala ko ba mahaba pa ang biyahe natin? Pilyang sabi niya na tila ba nangaakit pa. Kaya nangyaring muli ng ilang beses pa ang kasalanang ginawa namin sa loob ng bus. Hindi ko akalain na ang babaeng akala kong mataray at masungit na nakatabi ko sa bus ay game at palaban pala. Yan ang kakaibang karanasan ko sa aking biyahe na naalala ko tuwing ako'y nagbabakasyon sakay ng bus. Kung nagustuhan niyo po ang ating kwento, please pahingi po ng like at pakishare na din po sa inyong mga kaibigan bilang pagsuporta sa ating channel. Sa mga bago pa lang pong napadaan, please pakisubscribe, paki-bell all para updated po kayo sa ating mga upload. Hanggang sa muli. Thank you and God bless.